Hello guys, good morning, good morning. Welcome to my channel. Ito po ako ngayon sa warehouse. Ito po ang aking warehouse. Ito po yung mga hindi pa na-open na mga Morayta tayo dito. May mga branded tayo dito guys. Hapyaw-hapyaw lang natin yan kasi ang lolomita natin ay very bad. Baka ma-restrict tayo. Ito, ito po yung ating mga selected na mga items. Ito po yung Morayta natin na tag four hundred guys. Pero wala po tayo tingi-tingi. Isang box po tayo. Isang jumbo box po. Wala po tayo by piece. Ayan po ang tag four hundred natin. Ayan po. At saka dito, meron pa dito. Ayan po. Lahat yan may mga name. May mga name yan. May mga brand yan siya. Ito po yung ating tag four hundred. Ayan. Ito po ang Agata. Ang ganda nito. Meron siyang ganyan, oh. Ito din. North Face. Dito. Ayan po. Ito po yan. Magaganda yun. Oh. Ayan. Fila. Ito po. Ayan. Hello guys. Ito meron siyang sign of usage. Pero maano lang yan ha. Madalas siya. Malagyan mo lang siya ng color. Hello po, good morning sa inyong lahat. Magpili po tayo dito. Ayan po, yung atin po mga um, mid-range natin guys. Tag four hundred each. Pero dapat isang box ang kukunin mo. Plus shipping. Pag Luzon ka, three five. Pag Mindanao ay four thousand lang po ang isang jumbo box. Hindi po ako nag ano sa inyo. Kasi ako naman ay ano, so ito po yun, yun ang mga Morayta natin, tag four hundred. Ayan po yung mga boxes natin na ready to pick up. Yan po ang hindi pa napuno. Ang dito po, hindi pa napuno. Ay, dito, hindi naman puno. Ito sa store to, sa ano, ayan po. Diyan po tayo. Ayan, hindi pa puno. So, yun pang i-open natin. Ayan, may nagatika-tika dyan. <laughs> Ito po. Magaganda. Wala po tong mga ganyan mga guys. Kasi pinili ko siya. Ako po personally, nagapili ng ang ibibigay ko po sa inyo. Ayan. Ayan po. Ito po at nagpa-finalize na po tayo sa dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, ten ito, ten.
Ten?
Mm, ten.
At saka dyan natin ilalagay. At yun po, mayroon tayong plastic. Ipakita mo yung plastic, day. Ito yung plastic natin na paglagyan. Transparent siya. At saka dito pa rin tayo magka-count tayo. Dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, ten. Ayan, ten siya. Siya. Sampo. Ito yung mga selected natin, guys. Itong ganda nito. Yan o, mga ganda. Ako talaga ito nagpili ng mga Morayta na mga bags. Ito po yung tag four hundred pesos natin. Take all. Wala po tayo video, guys, kasi masyadong busy. Ayan, magaganda. Hmm. Wala po tayo mga tingi-tingi. Isang box po tayo, jumbo box. Tapos guys, pag mag-order kayo, itanong nyo muna sa akin kung available siya. Ito po yung na-video ko, hindi na po available. May order po ito. Ayan po, ako talaga nagapili niyan. Ayan, pag nakita nyo yan, ganyan siya. Yan ang padala ko sa inyo. Two-way to siya.
Ang ganda nito, oh. Hmm? Ganda, guys. Ang ganda.